Ang aking mga pagpapasalamat sa inyong patuloy na suporta sa aking opisina, ang Office of the Vice President.
Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte!
Malakas ang loob ko dahil nandyan kayong lahat. Kanina noong papasok ako dito, marami ang nagsabi, "Be strong, be strong, be courageous." I am only as strong as you are. Kung nakikita ko, sobrang lakas ninyo at sobrang lakas ng pagmamahal ninyo sa bayan. Ganyan din ang nararamdaman ko. Ang pagpapasalamat ng aming pamilya, ang pamilya Duterte, dako kaayo mi og utang ang kabubut-on kaninyong tanan. Sa higayon nga gihatag ninyo kanamo nga makaserbisyo sa atoang nasod. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa bayan. Maraming salamat po sa inyo, mga kababayan namin.
Duterte! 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 Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Huwag ninyong kalimutan, ayaw ninyong kalimti ang kausa. Huwag ninyong kalimutan ang laban. What is our cause? Our cause is for our country. Ang laban na ito ay para sa bayan. Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino.
Duterte! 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 Duterte!
Duterte!
In behalf of the Filipino migrant, Ma'am, salamat po. Malaki po ang pagpunta nyo dito. It's an inspiration for all of us. Am I right?
Kantahan natin si Tatay Digong ng Happy Birthday with Ma'am Sara, okay? One, two, ready, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tatay Digong. Happy birthday to you. One more. Happy